Oh, so ito, meron po akong good news sa mga kababayan po natin. Kasi ayon sa latest report ng N T F L C A C ay uh, we are down to about one thousand uh, remaining members ng N P A. Okay? Ngayong taon po, nabawasan ng mga around four hundred. Okay? Nagsimula po yung mga active guerrilla fronts nila in twenty eighteen, mga eighty-nine. Ngayon po, siyam na lang natitira, weekend pa. Ibig sabihin, wala na pong kakayahan na maghasik ng napakalaking lagim. Kumbaga, hindi na yung, yung well-entrenched dun sa mga community, mga nagtatago-tago na rin. So, siyam na lang po ang natitira. Okay? Kaya, this is very good job under the leadership of P B B M. Hindi po niya masyadong ginagawang malaking issue ito eh. Basta ginagawa lang ng mga sundalo at ng mga pulis yung kanilang trabaho para po ma, ma, matapos na at ma, mapasuko na at matigil na ito pong mga ginagawa ng N P A. Uh, nagsalita po si P B B M. Sabi niya sa ating military, gagawin natin ang lahat para may kakayahan kayo. You have the ability to do the job. That is the new job that you have to face. You have the capability, you have the training, you have the equipment, and that will be able to present at least a deterrent force. Now, I am sure that all of you are aware that the internal threat has been reduced. Ibig sabihin, alam ng military <laughs> na yung pong N P A ay hindi na katulad po nung dati. Ang laki na po ng hinina, uh, talagang naghihingalo na at uh, malapit na tayo sa hinahangad nating kapayapaan. Oh, but we in the, uh, we now have the, to also think about the external threat, and that again is a different strategy that we will have to employ. But we in the civilian government and together with the military commanders are doing all that we can to make sure that our men and women in the military are completely uh, capacitated. Yun. So yun po ang mensahe ni P B B M sa ating mga magigiting na sundalo na malapit na pong matapos itong trabaho na ito. Kaya yung pong sa N T F L C A C, sabi po nila, pinipilit nila uh, yung, po ba, yung siyam na natitirang guerrilla fronts na, na weekend ay matapos na po this year. Uh, in fact, ito may mga magagandang mga development kasi po sa Leyte, kasi ang, I think, ang hati doon sa siyam na yon, uh, I think dalawa sa Mindanao, dalawa sa Visayas, the rest sa Luzon. Um, ang medyo madami doon sa Region eight eh. Kasi ang problema sa Region eight, mahirap na nga yung buhay dyan, 'di ba? Nadadagdagan pa nitong mga mga pagrerebelde na ito. So lalong naghihirap yung mga kababayan po natin. Ito po good news kasi po sa Leyte. Eh, tatlong bayan sa Leyte ang uh, N P A free na. Okay, so basahin ko din tong report na to ha. So good news ito para sa atin.
The N T F L C A C proudly announces the achievement of the stable internal peace and security condition in the towns of Hilongos, Isabel, and Merida in Leyte, signifying a historic feat free from the clutches of the N P A. O yun, the official declaration attended by key provincials and local officials um, demonstrates a unified commitment to peace and progress, paving the way for long-term development, economic growth, and improved quality of life for residents. Sabi ni Usec Ernesto Torres Junior ng N T F L C A C, the declaration in Hilongos, Isabel, and Merida exemplifies the steadfast commitment of our local re- leaders and the resilience of our communities. This milestone not only marks the conclusion of a significant threat, but also opens the door to unparalleled opportunities for development and growth. So pwede na pong mag gumanda yung ekonomiya ulit kasi mas ligtas na eh. Hindi na kinakabahan yung mga negosyanteng pumasok na baka <laughs> merong mga N P A, mga rebelde na na manggulo sa kanila. So maganda po yung development dyan po sa mga bayan na yan. Kaya at syempre tuloy-tuloy pa rin po yung ginagawa ng N T F L C A C para po doon sa mga uh, terror groomers, yung mga nanggo-groom, yung mga pina, may mga front sila, ganun, pero yung pala nire-recruit na. Kasi pabawas ng pabawas, <laughs> pabawas yung bilang ng membro nila. Syempre kailangan nilang mag, mag-recruit ng panibago. Pero kapag mapipigilan natin sila sa mga eskwelahan, sa mga kung may, wala silang mauuto ng mga ng mga estudyante, ng mga kabataan natin, ay tuluyan na pong uh, magzi-zero, bababa po yung kanilang membro. Kaya ang panawagan po muli sa ating mga kababayan na membro pa ng mga samahan na yan, ng mga grupo na yan, ay uh, uh, sumuko na. Okay? At uh, makipagtulungan na sa gobyerno. May mga inaalok ngayon na mga paraan para po sila ay makabalik sa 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 sibilisa sa kumbaga maayos na sibilisasyon, okay? Kumbaga back to civilian life at uh, makiisa po sa efforts for peace ng ating pamahalaan. So yan po yung uh, tinatawag na compassionate anti-insurgency approach. Yan po yung ginagawa ng N T F L C A C ngayon. So we reiterate our call for the remaining N P A members to surrender and take advantage of the avail- available assistance to transition to peaceful and productive lives. Yun, yun po ang mensahe po natin. So tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next vlog. Stay safe parati, guys. Bye-bye.